Hi guys! Welcome back to my channel. So, Lelkin muna tayo plus Anton so Love Triangle ngayon sa P B B Collab two point zero kasi magkagrupo sila kwadro ngayon, hindi duo. So ito nga, halatang halata na ng mga fans ng Nilkin na parang nagsiselos na itong si Joaquin sa closeness ni Lella at ni Anton Vinzon. Yan, makikita nyo dyan sa taas nila na parang nagmamatsyag na nakatingin habang nagkukwentuhan na masaya itong si Lella at si Anton. Si Joaquin naman ay nakatingin naman na halatang medyo nagsiselos na. Minsan nga may tinanong itong si Lella sa kanya, parang kunyaring hindi niya pinansin, pinansin itong si Lila Ford. So sabi nga ng kanyang mga fans, ayan, bilis-bilisan mo na Joaquin, baka maunahan ka pa ni Anton at ma-develop pa itong si Anton kay Lella kasi ang ganda ni Lella at ang bait pa, matulungin pa, naumpisahan yan. Nung tinulungan talaga ni Lella itong si Anton na sa pagbuhat ng mabibigat na libro, kung naalala nyo, pinapili siya ni Kuya kung si Anton or si Joaquin kasi gusto niyang tulungan si Joaquin at si Anton. So pinili muna ni Lella si, si Anton. May reason naman si Lella kasi nga mas mabigat yung dinadala ni Anton kaysa kay Joaquin. So maraming pumuri doon sa kay Lella na talagang matulungin talaga sa kanyang mga kagrupo. Pero ito nga, natatawa nga ako. Tapos tinanong pa nga ni nila si Anton kung sinong crush ni Anton. Sabi ni Anton, hindi ko sasabihin. Sabi ni Lella, alam ko. So parang pinipair up din kasi si Anton kay Carmel. So Team Cartoon. So trending na trending yan lagi yung Team Cartoon. Kasi nakakilig din ang Team Cartoon ni na Carmel at ni Anton. Pero ngayon nga trending din ang love triangle ni na Lella, Joaquin at Anton. So magugulat sila kasi nga hindi nila alam na crush pala nila. Kasi yung sinasabi nilang mga crush ay hindi pala dito sikat sa outside world. Sila pala ang nila-love team. Mina match sa outside world. O, diba? Ko kaabang-abang yung mga reaction nila pag lumabas sila. So abangan na lang natin yan. Ang namumuong kiligan sa kina Anton, Lella at Joaquin. So yan po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. So abangan natin guys ang first eviction night sa next Saturday na. Kaabang-abang kung sino kaya ang unang magiging evictee.